Puri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Uupo po ang lahat upang pakinggan ang homilya.
Sa pangalan ng ating Diyos, ang Diyos Ama, Diyos Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Ay, mabiyayang linggo sa ating lahat, mga kapatid. Purihin natin ang Diyos. Palakpakan natin ang Panginoon. Eh, dapat masaya. <laughs> Kung tayo'y humarap sa Diyos, dapat masaya. Yung pakikinig natin sa salita ng Diyos, dapat bukas ang pag-iisip natin. Para yung mga pangangaral na ito ay gamit natin sa araw-araw nating pamumuhay. Kaya ano bang nangyari sa ating ebanghelyo? Kaya si Jesus naglalakad sa tubig. And then nakita ng mga apostol, ang sabi ni Pedro, pwede ba akong lumakad din, Panginoon? And then ang sagot ni Kristo, halika. Then nakalakad si Pedro at ang nangyari, lumubog siya dahil, anong nangyari? Bakit lumubog si Pedro? Dahil natatakot siya sa malakas na hangin. Yan. Ang magandang paalala sa ating lahat. Minsan yung nagpapahina sa kapangyarihan ng Diyos ay yung mga bagay na minsan nag-alala tayo. Di ba sa Kristo, napakaliit ang iyong pananalig. Alam natin na makapangyarihan ang Diyos. Kumikita sa kapangyarihan ng Panginoon. Pero yun nga, dahil maraming distraction sa daigdig. Ano ba yung distraction sa daigdig na nagpapahina sa pananampalataya ng tao? Problema, sitwasyon, yung ibang pera. <laughs> Basta pera talagang pag-usapan, humihina ang buhay ng tao. <laughs> Ano pa yung nagpapahina sa tao? Walang pagkain. <laughs> So, yan ay mga dapat tingnan ng tao. Na pangako naman ng Diyos na mabubuhay kayo, iingatan kayo, hindi kayo maano sa panahon na kasama ninyo ang Panginoon. Kaya ang tanong, malakas na ba ang pananalig ninyo sa Diyos? Malakas na ba? Kahit maraming problema, hindi humihina. Dapat maintindihan natin na ang problema ay realidad. Kasi kung sa maliit na bagay pa lang, kinakapos ka na, delikado yan. <laughs> Kasi ang daigdig marami eh. Maraming sitwasyon, maraming mga bagay na nagpapahina sa tao. Ang pag-iisip natin malinaw na ang mga bagay na ito ay realidad sa tao, then ang pinaka-mindset mo, paano mo yan malampasan. Eh, di ba? Ang maganda kasi dito, pinahintulutan tayo ng Diyos o pinahintulutan ni Kristo na ang kanyang mga apostol ay makalakad. Pinahintulutan ni Kristo na magagawa natin ang nagagawa ni Kristo. Kaya lang, ang wala sa atin yung pamamaraan na ginagawa ni Kristo. Ano ba yung mga ginagawa ni Kristo?
Siyempre si Jesus, mataas ang kanyang antas spiritually. So siguro yun ang ayusin natin. Spiritual na, di ba, kahit nagutom si Kristo 40 days, mas pinili niya ang salita ng Diyos. Sabi nga ng Diablo, oh, bakit di mo gawing tinapay ang bato para mabusog ka? At then ang sabi ni Kristo, hindi lang nabubuhay ang tao sa tinapay lamang, kundi sa salita ng Diyos. So ang pinipili ng tao ay hindi spiritual. Ang mas pinili natin ay material. Oh, di ba? Kailangan kong kumain. <laughs> Kailangan kong gawin ito, Lord. Next time ka na lang ha. <laughs> So, yun ang pagkakaiba natin kay Kristo. Si Jesus talaga, Diyos siya. Ano mang mangyari sa katawan ko, basta ako spiritual. Kahit si Job, hindi ako pwedeng tumalikod sa Diyos. Mawala man sa akin lahat, mananatili ako sa Diyos. So, yun yung sa mga taong nananatili sa espiritualidad, sila ay pinagkalooban ng kapangyarihan. Si Elias, di ba? Sa lahat ng mga propeta, siya na lang ang natira. Pero anong sabi ni Elias? Ano bang sabi ni Elias doon? Anong sabi niya sa 1 King 19:14? Yahweh, Diyos na makapangyarihan sa lahat, ikaw lamang po ang paglingkuran ko sa tanang buhay ko. Ayan. Sa panahon na meron tayong confession sa Diyos na hindi ako bibitaw, hindi ako aalis sa pananampalataya, doon din bababa ang espiritu ng kapangyarihan ng Panginoon upang ang tao ay patnubayan, gabayan, ingatan ng ating dakilang Diyos. Sabi po natin, bakit nanghihina ang pananampalataya ng tao? Kaya sa ebanghelyo natin, may mga bagay na hindi tao. Bagay na hindi pangkaraniwan sa buhay ng tao, gaya ng paglalakad sa tubig. <laughs> Kaya niyo bang gawin yon? Sa Diyos lamang, di ba? Pero pwedeng gawin ng tao kung merong patnubay mula sa Diyos. Okay. Kaya lang, sa mga hindi pangkaraniwan, doon tayo natatakot. Di ba? Sabi multo, anong obserbasyon nila? Si Kristo daw ay multo. <laughs> Kasi hindi pangkaraniwan eh, nakakita silang naglalakad. Kristo nakaputi pa. So ang pag-iisip ng tao, multo yon. At natatakot ang tao sa mga ganong bagay. Now, sa mundong ito, meron bang hindi pangkaraniwan? Yung mga hindi nakikita <laughs> na magpakita sa'yo, di ba? Iba yung interpretasyon natin. So, ang ibig sabihin dito, yung spiritual ay hindi pangkaraniwan sa tao.
Ngayon, kung malayo tayo sa espiritual, minsan hindi tayo naniniwala. Ang Diyos ay espiritual. Ang pananampalataya ay espiritual. So kung hindi mo paniwalaan ang espiritual, walang epekto ang paniniwala. Kaya naintindihan niyo ba? Na kailangan din nating mamuhay spiritually. Kasi andun yung kapangyarihan ng Diyos. Kung ang tao ay gumagalaw sa ayon sa kanyang kakayanan, hindi yun spiritual. Kasi bigayan ng Diyos, talent, kakayanan, yun ay bigay na ng Diyos sa tao. Kasanayan na ng tao, kakayanan ng tao. Pero itong kapangyarihan, yun ay spiritual at iilan lang ang meron dyan. Iilan lang ang humihingi. <laughs> Iilan lang ang nagnanais. So, hindi tayo naniniwala. Kaya minsan, hindi natin lubos maisip yung mga bagay na hindi pangkaraniwan sa isip ng tao. Okay? Ano pa yung nagpapahina sa tao? Kung wala kang authority, si Jesus kasi may authority eh. Kaya niyang pahintuin ang hangin, ang alon. Kaya niyang pahintuin ang kahit yung masamang espiritu, kaya niyang paalisin. Kaya ba ng tao? Hindi rin. At natatakot <laughs> tayo sa mga ganon. <laughs> Lalong-lalo na yung pagpapalayas ng mga demonyo. Yun ay gawain ng mga apostol noon na yun din ay bigay ng Diyos. Parang binigyan ng authority ang mga apostol. So dahil wala tayo niyan, anong gagawin ng tao? Dapat humingi tayo ng authority mula sa Diyos. Lord, pwede mo akong bigyan ng ganito? Yung pananalita, yan. Yun ang lagi kong hinihingi sa Diyos. Yung pananalita, yung kaisipan, yung interpretasyon na madaling makonvince ang tao. Di ba? Ilan lang ang meron yan eh. Yan ay pamamaraang espiritual. So kung ang tao ay nagsimulang humiling, humingi sa mga bagay na espiritual, ano bang sabi ni Kristo? Mangyayari yan. At higit pa rito ang masasaksihan ninyo. Kaya kung gusto niyo ng kapangyarihan mula sa Diyos, hingiin niyo. At syempre, kung humingi kayo, isabuhay niyo yan, pahalagahan niyo yan. Okay? So, yan ay mga nagpapahina sa kaisipan ng tao, yung mga bagay na hindi pangkaraniwan. Okay? So, ngayon, dapat maintindihan din ng tao na binigyan tayo ng Diyos ng opportunity o kakayanan na makamit ito. Ang ibig sabihin, pinahintulutan ng Diyos na makamit ito ng tao. So hindi na mahirap sa atin. Kung sa Old Testament, kung sino lang yung hinirang ng Diyos, yun lang ang bigyan ng kapangyarihan. Si Elias, si Moises, sino pa yung si Abraham, si David. Okay? So, ilan lang yung mga hinirang ng Diyos sa New Testament, pinahintulutan ni Kristo na kahit sino pwede. Yung nagnanais pwede. Kaya isa yan sa mga mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng pananampalataya na ang sino man na nagnananais nito, kaya niyang makamit ito. Okay, pinahintulutan ni Kristo. Si Jesus ay namuhay spiritually. Dumadalangin siya lagi. Alam niyo ba yung nagpapalakas ng kapangyarihan? Yung dumadalangin lagi. Yun ay gawain ni Kristo. Di ba kahapon yung gospel kahapon, ang tanong ng mga apostol, Panginoon, bakit may mga time na hindi namin kayang utusan ang masamang espiritu? And then ang sabi ni Kristo, sa ganitong uri ng demonyo, hindi nyo kayang gawin yan kung wala kayong pag-aayuno at pananalangin. Mahalaga pala yung pag-aayuno. Ano ba yung pag-aayuno? Ang pag-aayuno ay isang espiritual na kaugalian ng mga tao noon na hindi sila kumakain one day, ni uminom one day, para ma-experience sila yung spiritual na pamumuhay. Tayo kasi kumakain lagi eh. <laughs> Kaya busog na busog yung katawan natin. Ano ba yung mga spiritual? Yung spiritual ay yung bagang fasting nga, yung pinaka-term ng fasting, parang putulin mo na yung mga bagay na makadaigdig para yung presensya ng spiritual ang mananaig sa tao. So, pwede palang gawin natin yon. Para lumakas ang iyong kapangyarihan, kailangan mong mag-fasting at mananalangin. Kung gusto niyo ang kapangyarihan, <laughs> gusto niyo ba? Nagnanais ba kayong lumakas ang pananampalataya, pananalig ninyo? Alam niyo, mahalaga ang pananalig. Kasi ang paniniwala sa iyong para bagang kumpas ng buhay, na ang bilis mong matumbok yung gusto mong gawin sa daigdig na ito. Kaya lang yung mga bagay sa mundo, yun din ang distractor <laughs> sa focus natin, sa priority natin, sa pananampalataya. Kaya kung malakas ang pananampalataya ng tao, mabilis nang maintindihan ang mga pangyayari at nangyayari sa mundong ito. Kapag mahina naman ang pananampalataya ng tao, anong mangyayari? Parang ang bigat.
Ano ba to, Lord? Parang wala nang pag-asa. <laughs> Yun yun ang mga result sa mga taong mahihina pa ang pananampalataya. Na para sa atin, pinarusahan tayo ng Diyos. Ano ba ito, Lord? Bakit sangkatutak yung pinagdaanan natin? Kaya nga si Jeremias nagsabi, Lord, pwede namang alisin mo itong mga problemang ito para easy lang daw ang buhay ng tao. Eh, sabi ni Yahweh, eh, paano yan? Sa maliit na bagay, kinakapos ka na. Eh, maraming mangyayari <laughs> sa mundong ito. Ang nangyayari noon, mangyayari ngayon, at mangyayari sa hinaharap. Ganun lang ang buhay. At dapat maintindihan natin na ito ang daigdig at ganito ang mga manlalakbay. Tayo yon, mga manlalakbay sa mundong ito. Ngayon, kung mahina yung kakayanan natin na mag-isip ng mga bagay na hindi kayang unawain ng tao, mahirapan talaga ang tao. Kaya upang maintindihan mo lahat, palakasin mo ang pananampalataya mo, yung pananalig mo. Kasi ang pananalig ay kakayanan o binigay ng Diyos sa tao para mabigyan siya ng pag-unawa sa mga bagay na hindi kayang unawain ng tao. So mahalaga yan kasi maraming nangyayari sa tao sa panahon natin ngayon. So yan, dapat pataasin yung level ng ating pananampalataya sa Diyos para lumakas yung kapangyarihan ng Panginoon sa tao. Okay. Kasi yung panahon kasi natin, naging parang yung free will baga, nasa iyo yan. Nasa iyo yan. Kung gusto mo maging ganito, di ba sabi ni Joel Osteen, narating mo yan na kaya mong abutin dahil nakayanan mong paniwalaan. Hindi mo kayang abutin dahil hindi mo kayang paniwalaan. So, yun ang magiging kumpas ng tao, yung paniniwala. Kaya mahalaga po yan, pataasin ang antas ng ating pananampalataya. So, binigyan tayo ng pag-asa, pagkakataon, pinahintulutan ni Kristo na mapasa atin din ang kapangyarihan ng Diyos. Yan. Maganda po yan. Yun ang magandang balita na binigay ni Kristo sa tao, ang magkaroon tayo ng kapangyarihan. Kaya lang, ang pinakamagandang babala ni Kristo na ang sinumang may pananalig sa Diyos, siya ang magkamit nito. Mahalaga yan, yung pananalig sa Diyos. Si Jose, tingnan natin si Jose. Alam niyo ba si Jose ay una, bininta pa siya <laughs> ng kanyang mga kapatid dahil sa inggit at galit. Bininta nila ha, kasi mga tao noon ipinagbili, gawing alipin. Babae o lalaki, pinagbili yan noon. So ang ginawa ng mga kapatid ni Jose, pinagbili. Ano pa, ginawang alipin sa Ehipto. Pero Napakadakila ang Diyos dahil ginawang tagapamahala ng Ehipto si Jose. Kaya dumating yung panahon na lumuhod sa harap ni Jose <laughs> yung kanyang mga kapatid kasi merong 7 years na hindi man lang umulan. Tagutom ang nangyayari. Imagine na 7 years, wala silang makain. Pumunta sila sa Ehipto, nagmamakaawa para lang makakain. Pero yung time na yon, makapangyarihan na si Jose. Di ba? Pero hindi galit yung ipinakita ni Jose kasi maganda nga ang kanyang kalooban eh. Andun pa rin yung pagmamahal. Sino pa yung mga pinagkalooban ng Diyos? Si Elias, binanggit ko na. Si Abraham, sino pa yun? Si Moises, di ba? Sila yung mga hinirang ng Diyos na talagang binigyan ng kapangyarihan ng Panginoon. At upang makamit mo ang level ng espiritual na kapangyarihan ng Diyos, anong ginagawa nila? Pinaglingkuran nila. Pinaniwalaan nila ang Panginoon. Okay, may mga hinirang ang Diyos sa Bible times dahil nakitaan ng Diyos ng katapatan, okay? Tunay na paglilingkod, tunay na pananampalataya, malinis ang budhi, at dapat meron tayo niyan para pagkalooban ka rin ng kapangyarihan ng Panginoon. So, kaya ng tao na makamit yung mga nakamit nila noon. Depende sa iyo. Kailangan mo kasi ng pananampalataya sa Diyos, malakas na pananampalataya. So ang tanong, gusto nyo bang makamit ang mga spiritual na kakayanan? O umaasa lang kayo sa inyong katalinuhan? Ang talino ng tao, minsan, wala, limited eh. May time na ang tao walang magandang pag-iisip. Di ba kahit ako eh, may time ako na parang wala akong naisip. <laughs> Matulog na lang. <laughs> Di ba? May mga time na gano'n kasi hirap na hirap ang tao, pagod na pagod ang tao. So, minsan ang kakayanan niya humihina. Pero kung meron kang spiritual na kapangyarihan o kakayanan, yan, meron kang extra power. <laughs> Kung meron ka mang pinagdaanan sa mundong ito. So, ang gagawin ng tao kung gusto niya ng spiritual na kakayanan, palakasin, pataasin ang antas ng kanyang paniniwala, ng pananalig o pananampalataya. Siyempre, mamuhay, isa buhay mo yon. Di ba, sabi ni Kristo, kung naniniwala ka, dapat nag-expect ka mangyayari yan. Hindi ka pwedeng naniniwala ka sa mga bagay-bagay and then nag-alala ka, mangyari ba yan o hindi? Kaya dapat i-claim mo na kung ikaw ay nagnanais ng isang bagay, i-claim mo na na mangyayari yon.
Kung hindi man ngayon, bukas. Kung hindi man bukas, sa isang buwan. Kung hindi man sa isang buwan, isang taon. Kasi ang pangako ng Diyos, ibibigay ko yan sa'yo. Huwag ka lang magmamadali. <laughs> Gusto kasi natin ngayon agad eh. <laughs> So, may pangako ang Diyos na ibibigay niya yan. Kung hindi man ngayon, bukas. Basta ang sabi ng Panginoon, gawin mo yan. Isabuhay mo yan. Mamuhay ka niyan. Kasi mangyayari yung inaasahan mo. So, minsan inaalis ng tao ang pamamaraang espiritual. At ang sabi natin, kung ibigay ay ibigay, ay kung hindi ay hindi. <laughs> Di ba ganun na lang yung meron tayong ibang interpretasyon, baka talaga ayaw ng Diyos. O di ba? Ikaw na mismo ang sumuko. Na ang sabi ng Diyos, ibibigay sa pangalan ko, ibibigay ko. Kasi ang bawat pananalita ng Diyos ay may bisa, may pangako. Kaya lang ang dapat gawin ng tao ay maghintay. Siyempre, gawin mo. Hindi pwedeng hintay ka lang ng hintay. Lord, kumusta? Kumusta yung kahilingan ko? Di ba? <laughs> Gawin mo yan. Humiling ka sa Diyos na ano bang pamamaraan pa para makamit ko yung nais ko. Yan. Ganun ang mga spiritual. So, mamuhay ayon sa spiritual. Okay? At minsan kasi, ang nagpapalabnaw, <laughs> yung pinaka-term, minsan ang nagpapalabnaw sa mga inaasahan natin ay ang makadaigdig na kaisipan. Kaya mag-ingat tayo sa mga makadaigdig na kaisipan. Yung ang sabi ko kanina, kung humiling ka, dapat i-claim mo na yan na mangyayari yon. Pero kung naiinip ka, <laughs> mainipin kasi tayo eh. Baka talaga ayaw. So, nag-iisip tayong material. Yun ay mga material na kaisipan. So, kaisipang material din ang nagpapahina sa pananampalataya, sa paglilingkod, at minsan nawalan tayo ng, wag naman yung nawalan ng tiwala sa Diyos, nawalan tayo ng pag-asa na makamit o mangyayari yon. Itinuturing ng Diyos yung mga, alam nyo, dapat talaga natin, dapat tayong maging matuwid. Kasi nakatuon din ang mga mata ng Diyos sa mga matuwid. So, requirement po yan na tayo, kung tayo'y humiling ng ganitong kapangyarihan o kakayanan, dapat mamuhay tayong matuwid. Isa pa yan. So, pinapakinggan lagi ng Diyos sa mga taong laging tumatawag sa kanyang pangalan.
O baka ibang pangalan ang tinatawag nyo. Pinagkalooban ng iba't ibang kakayanan ng Diyos sa mga taong naniniwala, tapat na sumasampalataya, naglilingkod sa Kanya ng lubusan. So ang ating pananalig ang nagtutulak sa atin na magagawa at mangyayari iyon. Kaya huwag niyong pahinain ang inyong pananalig at pananampalataya. Gaya kay Pedro, nakalakad na siya, pero nung nakita niya yung malakas na hangin, malakas na alon, ayon, yun din ang magpapahina sa mga bagay-bagay sa daigdig na ito. Yung mga distraction. Kaya alamin po natin, ano ba yung mga distraction sa buhay? Yung walang pera? Minsan gano'n na mag-isip tayo, parang hindi nabubuhay ang tao pag walang pera. Nabubuhay sila noon. Ngayon lang tayo nag-isip ng gano'n kasi nakipagsabayan tayo sa currency. <laughs> Pwede ka namang mamuhay gaya ng dati. Kaya lang ayaw mong balikan yung dati. Kasi nakipagsabayan tayo sa pamantayan ngayon. Iba kasi ang pamumuhay ngayon ay pera-pera. Business. O, di ba? Yun ang buhay ngayon. Pero namumuhay sila noon ha, na walang business, na walang pera. Magtanim. <laughs> Ano pa? Ano pa yung mga ginagawa nila noon? Humihiling sila sa Diyos na Lord, pabungahin mo po ang mga pananim namin, proteksyonan niyo po na hindi kakainin ng mga insekto para marami ang bunga namin. O, ganun lang ginagawa nila noon. Pwede naman gawin natin ngayon. Pero kung meron kayong kakayanan sa business, okay. Kasi sabi ng Diyos, yung mga magagaling sa pakikipagsapalaran, pinatnubayan din ng Panginoon. Kaya lang kung hindi nyo kayang sabayan ang pamantayan ngayon, pwede tayong mamuhay sa pamamaraan noon. So, depende yan sa tao. Makipagsabayan ka ngayon, mamuhay ng kagaya noon, nasa tao po yan. At lahat ay pinagpala ng Diyos, pinapatnubayan ng Panginoon. So nawa sa pamumuhay natin, sa patuloy nating pamumuhay sa mundong ito, ay makamit natin yung kapangyarihan na patuloy na ipinagkaloob ng Diyos sa tao. So, i-claim natin, hingiin natin, at isabuhay natin. Amen?
Amen.
Sa